Silip na naman tayo guys dito sa box perch. Ayan. So natin. Ayan. So talagang matapang. So may natitira pa isang uh, uh, itlog. So yung isa na andoon. one, two, three. So bale ang <laughs> pisa is apat. So yung isa alam ko naman uh, fertile yan guys. Yan, so ayan dyan yung nanay. So ngayon lang, sana ay mabuhay silang lahat. Yan guys, so wala sanang mamatay sa kanila. Uh, maalagaan sana sila nito, katapang nitong nanay na ito. Yan guys. At dito naman sa kabila, silipin natin kung ilan na yung itlog. Yan. So, kalat-kalat ang itlog nito. So, one, two, three. Tatlo ang itlog niya. Yun. Yan, kalat-kalat. So, yan.